Hello, what's up mga boss? So ayan, welcome back na naman po sa ating channel, JULYEMZ. At syempre, ah, isa na namang episode na tutorial video ang ating ihahatid na naman para sa inyo mga bossing. At syempre, shoutout sa inyong lahat muna mga boss at sa lahat ng sumusuporta sa JULYEMZ. Maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, for this video mga boss, so ang share ko naman sa inyo mga, mga boss, sa mga ka-July ay about sa masonry work. Oh yes mga boss, so usaping semento ang ating uh, patatalakayin ngayon mga bossing. So bali nakikita nyo sa likod ko, ayan. So meron kayo ditong nakikitang hagdanan. So ayan, tama mga boss yung inyong nakikita. Dahil i-share ko sa inyo mga boss kung paano pinapalitadahan yung hagdanan at paano yung pinakamabilis na pagle-layout nito mga bossing. So para hindi na uh, hindi kayo nahihirapang uh, mag-layout, hindi na kayo mahirapang mag-isip kung paano nga ba i-layout yung hagdanan pagdating sa pagpapalitada. So panoodin nyo mga boss itong video na to at baka sakaling makatulong ito sa iyo. At so ayan mga bossing. So sana papansin ninyo, ayan mga bossing, so ongoing yung ating pagpapalitada ng ating hagdanan. So ayan, paano nga ba at saan tayo nag-uumpisang mag-layout at saan nanggagaling yung ating mga sukat. So ganito mga bossing, ipapaliwanag natin sa inyo. So makinig ng mabuti mga boss, listen to me carefully. So ayan, ito, first step na gagawin natin mga bossing. Yung ating level, finish floor, yung top ng ating tiles ay ile-level natin yan mga boss papunta dito. So ngayon mga bossing, itong hagdanan na ginagawa natin mga boss, ito ay kahoy ang ilalagay natin. So ayan mga bossing. Ayun na, nilevel na natin yung top ng tiles. Ito na siya mga bossing. So ngayon, yung kahoy na ilalagay natin dito, yung, yung ating uh, tread ay two inches ang kapal. So ngayon mga bossing, nagbaba tayo ng two inches. So sa makatuwid mga bossing, itong two inches na binaba natin, yan na yung finish ng ating palitada. So yan yung top nitong ating tread at top ng ating riser. Ayan mga bossing. So ngayon mga bossing, ganito. So itong ating hagdanan, yung mga baitang natin, ang sukat nito, ang sukat ng riser niya ay eighteen point two centimeter at thirty centimeter naman yung lapad ng ating tread. So eighteen point two yung riser, thirty centimeter yung ating tread. Ayan mga bossing. So ngayon, para makuha natin muna yung palitada ng ating riser mga boss, so kailangan muna nating mag-adjust galing dito structural mga boss ha. Makinig kayo, structural. So ibig sabihin, buhos pa lang, hindi pa siya finish. So wrap, nasa wrapping pa lang tayo, wala pa siyang palitada. So ngayon mga boss, a-adjust tayo ng oh, uh, mga two centimeter mula dito papunta doon, two centimeter. So yun yung magiging kapal ng palitada ng bawat riser natin. So ngayon mga boss, galing doon sa two centimeter na in-adjust natin, susukat tayo ng thirty. thirty centimeter. Pak, ganun, ayun. So ito mga boss, so dalawang line yan. So itong isa, wala yan. So dito tayo, sa nasa unahan. So ito mga boss, yung thirty centimeter natin. Ang gagawin naman natin, next step na gagawin natin, Galing dito sa top, na in-adjust natin na two inches, dahil nga kahoy yan, two inches, babawasan natin, top ng palitada. So susukat tayo ng eighteen point two pababa. So ngayon, eto na siya. So yan ha. Eto na ngayon yung line ng finish ng palitada ng step na ito. So ito yung linya niya mga boss, ano. And then, yung thirty centimeter na in-adjust natin, dapat nasa hulog yan mga bossing, ano. So ayan, naando na siya. So next step naman, kukuha naman ulit tayo ng thirty centimeter papunta dito. Pak, ganun. So ayan. So ito na yung thirty centimeter natin. So ngayon, galing dito, ile-level ulit natin yan. Yung, yung eighteen point two na galing dito, ile-level natin gamit yung level bar o level hose. Dapat accurate yung gagamitin natin. Pak, ayun na siya. And then, bababa ulit tayo ng eighteen point two. Pak, ayun. So nakuha na natin yung level naman nung finish nito. And then, sukat ulit tayo ng eighteen point two. Pak, le-level ulit natin, papunta doon, guguhitan. And then, pagkagaling dyan, sukat ulit tayo ng thirty centimeter. Yun, ilalagay natin ng marking, huhulugan natin, pak, susukat tayo ng eighteen point two centimeter para naman makuha yung layout nito. So, ganun lamang mga boss kadali yung pagle-layout. Yung riser kasi nito mga boss, nakadepende sa inyo mga bossing, ano. Siyempre yung standard ng riser natin sa standard na three meters ng bahay, eighteen point seven five. So ngayon, merong naglalagay ng twenty centimeter at marami pang iba. So yan ay nakadepende sa mga layout ninyo mga bossing, ano. So itong atin ay eighteen point two yung nilabasan ng ating riser. Dahil, kaya eighteen point two mga boss, ganito. Sinukat natin yung top floor nung nasa ground floor, and then sinukat natin yung top floor nito. So ang total niyan overall ay three hundred ten centimeter. So ngayon mga bossing, itong ating ba, uh, baitang na to, itong hagdan na to, meron siyang labing pitong step. So kaya lumabas na, kaya napalabas natin yung eighteen point two. Ang ginawa natin, i-divide natin yung three hundred ten na height at doon sa labing pitong piraso na step. Kaya lumabas mga boss ay eighteen point two centimeter. So ganun lamang ang pagkuha at pag-divide ng ating mga riser, ng ating mga step. So ayan, so kaya kailangan dapat naman mga bossing, reminder ko lang sa inyo, dapat accurate naman yung ating ginawang hagdanan. Hindi naman may malaki, may maliit, dahil minsan magkakaroon kayo ng problema gaya ng nangyari dito. So dahil ito mga bossing, hindi naman yan actually kami yung gumawa. Hindi ko gawa yan, kaya medyo tabingi. Okay na nyo, may makapal, may manipis. Eh, hindi accurate yung pagkakagawa ng hagdanan dito. Ah, pero, sa, pero ganun pa man mga bossing, ayan, nasolusyonan pa rin natin. So gano'n no. So ayun, balik tayo dito sa ating discussion. So Pag nakuha na yung uh, finish to finish line, i-level, ibawas yung kahoy na kapal, and then bababa ka ng riser galing dun sa in-adjust mo kung ilan man yung riser na inile-layout mo. Tapos, le-level papunta doon. At syempre mga boss, aabante ka muna ng two centimeters. O depende mga boss sa palitada na hinihingi ng inyong baitang. Kung ang inyong baitang ay pangit, balubaluktot, ay may makapal na palitada, nakadepende sa inyo. Basta ang importante mga boss, a-adjust ka dito sa unang baitang ng allowance para sa palitada. So ang ina- in-adjust ko dito ay two centimeters lamang at ayun mga bossing yung layout natin. So ganyan lang ang ating gagawin. So yung iba dito nagle-layout mga boss, huwag kayo magle-layout dito ha. Sa mismong tapat ng ano. Ang layout niyan mga boss dapat mataas, nandito. Kumbaga, itong baitang na to, mga bossing, ang layout nito ayun oh, nasa harapan niya. Ang layout nitong baitang na to, nasa harapan niya. Itong layout ng baitang na to, andun sa harapan niya. Kumbaga, naka-advance ng isang step yung layout natin. Nang sa ganon, masusukat natin ng mabuti. Kasi mga bossing, pag tayo yung nag-layout dito, kunyari, dito tayo maguguhit, hindi nyo na may level yan. Mahirapan kayo maglagay ng level bar, mahirapan kayo magguhit. Tapos pag nandito naman, syempre, o kunyari ito, dun tatama. Eh kung masikip, hindi nakakasya yung level bar, hindi tayo makakaguhit. Kaya ina-advance o inaabante natin ng isang step yung layout ng ating palitada. Nang sa ganon, eh, makita natin o makapagguhit tayo ng maayos. So, ganun lamang yan mga bossing, hanggang makarating tayo doon sa dulo. At pagkatapos naman, syempre mga boss, una natin ipipinish itong ating thread, yung ibabaw ng ating step. So ngayon, ganito ang ating ginawa. So para makita ninyo mga bossing, ayan, meron tayo dito pinapalitadahan. So ayan, so ayun, may nilayout din tayo doon. And then ang ginawa ko lang mga bossing, kumuha ako ng plywood na diretso. At tinabas ko lang ng uh, kapiraso, sapat lamang para makapako ako doon. At tinuto ko yung ating uh, forma, pinantay ko doon sa guhit, ipinako ko muna. At gamit ang level bar mga bossing, ito. Ayan, inilevel ko yung plywood. Kung kayo'y walang level bar na accurate o may level bar man kayo pero maliit, pwede kayong gumamit ng level hose mga bossing. Ayan, level hose. And then pagkatapos ganyan, ito muna yung uunahin natin na i-finish. And then pagkatapos niyan mga bossing, next naman na gagawin natin ay yung thread. So pag napipinish kayo mga bossing, yung hagdanan, halimbawa sample na ginagamit yan, maraming dumadaan. So pwede kayong magliktang-liktang ng gawa. Huwag nyo sesementohin to, ito may semento, ito wala, ito meron, ito wala, ito. Pero pag ganyan naman na walang dumadaan, pwede nyo sementohin yan ng sabay-sabay mga bossing. So ganyan lamang kabilis yung ating pagpapalitada ng ating hagdanan. At make sure lang mga boss na itong ating mga baitang na yan ay lalagyan nyo ng tiktik. Nang sa ganon, kumapit mabuti yung ating ipapalitada, hindi siya kakapak. Na pag nilagay natin yung kahoy natin dyan, yung riser natin dyan, hindi magtutuklapan yung ating mga semento. So ayan. So ang ginagawa ko mga bossing, tinitiktikan ko yan, then mamaya pupunasan ko yan ng adhesive na may ready fix. At kinabukasan ko gagawin, papalitadahan nang sa ganon, matuyo yung ating pinahid na adhesive at bukas ay kapit na kapit na yon mga bossing. So ganon lamang kasimple ang pagle-layout ng hagdanan. And then, pag sa riser naman, ang gagawin nyo riser, kuha kayo ng forma, eto, ganito lang mga bossing. Pakita ulit natin sa inyo.
May layout naman tayo dyan. Pagdating sa riser, ito naman, ilalagay nyo lamang yung forma dyan. So tayo may mga marking na tayo ng riser natin mga boss. Ayun, no? Itatama nyo lang itong edge doon sa guhit. And then mga bossing, ang gagawin nyo, mag-i-eskwala. So kailangan eskwalado itong ating mga baitang. So pwede tayong kumuha ng eskwala dito sa wall, mga bossing. Ayan. Gamit kayo ng eskwala, papunta dyan, papunta doon. Lagyan nyo ng eskwala para eskwalado yung ating baitang. And then, kung duda kayo sa eskwala, pwede kayong sumukat ng wall to wall. Pwede kayong sumukat ng wall doon, ah, doon, papunta dito, at doon, papunta doon, kung pareho ang sukat. And then naman mga bossing, pwede rin naman kayong kumuha ng reference dito sa pinakaunang baitang. Kung accurate itong inyong hagdanan, pwede kayong doon na lang kumuha ng sukat sa structural kung accurate. Ano, eskwalado na yung inyong uh, structural, yung ating baitang. So ayan mga bossing, di ba? Basic na basic lamang ang pagpapalitada ng ating hagdanan. Ganun lamang kabilis. At so ayan mga boss, so para naman ma-finish natin itong riser natin, ang gagawin natin, eh, susundin lamang natin yung ating layout. So lagay natin yung plywood, yung dulo niya. And then sabi ko nga, itatama natin sa eskwala itong forma natin. And then mga bossing, so kung ano ang lapad ng ating uh, thread, susukat tayo, lagay natin ng marking. And then another forma ulit, plywood. Itama natin yung edge sa dulo ng ating linya. And then mga bossing, ito, pwede nyong hulugan. Ito mga boss, so gamit kayo, gamit kayo ng level bar, ganyan. And then mamarkingan nyo dun sa baba yung hulog niya. Ayun, dun siya tumama sa hulog. So meron na tayong marking dun mga boss. And then galing dito, susukatin lang natin yan, itong edge na to. Kung sabi ko nga, ito ay thirty centimeters. So itatama lang natin sa thirty. Ito mga bossing, yung ating uh, plywood. So ayan, sukat-sukat lang tayo ng thirty. Ayan, wala tayong cameraman, medyo mahirap mag, uh, ayan. At ayan, ipod natin. So itatama nyo lang sa thirty, ganyan yun. Yun, ganun lang mga bossing. Tapos pagdating naman dito, uhulugan nyo uli yan mga boss. And then, susukat lang kayo galing doon sa hulog. Yung forma na ilalagay dito, itatama nyo lang sa sukat mga bossing. Ganun lang kasimple. Di ba? Basic na basic.